Hi guys! Hello, mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. And thank you, thank you so much everyone. Ayan, nandito na naman tayo ngayon muli sa ating uh, napakagandang segmento ng ating uh, D J OHLALAAH. Alright, D J OHLALAAH, diba? <laughs> Ayan. So, well, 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 I'm back. Back to back to back to back to back daw. <laughs> Mga kaulala, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, syempre, bago po tayo magpatuloy or magsimula ng ating uh, babasahing uh, kwento na ibinahagi po sa ating lahat ng ating kapatid na si Erick. Ayan nga, at uh, ito lang po ang aking masasabi. Napaka sakit, no, mawalan ng isang minamahal. Lalo na kung uh, sobra mo itong binigyan ng uh, pagmamahal, di ba? Lalo na kung ikaw lang yung uh, nagsasacrifice sa pag-ibig niyong dalawa. Maraming maraming salamat, Erick, sa iyong uh, pagbahagi ng iyong uh, kwento ng iyong pag-ibig. At ito na nga at uh, sisimulan kong basahin. Ano nga ba ang uh, ibinahagi sa atin ng ating kapatid na si Erick? Dear D J OHLALAAH, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Erick. Oh, wow. Ako po ay naengganyo na sumulat dito sa iyong segmento. Alam ko na hindi naman sikat pero ang sakit, ano, nambula pa, nambuli pa, ano. Ang sama nitong Erick na to. <laughs> Well, pagpatuloy natin bago pa tayo <laughs> abugbog aberna. Ayan nga, ano guys, ano. <laughs> Thank you. Thank you, Erick. Thank you sa iyong mga pabuli-buli dyan. <sighs> Naengganyo po akong sumulat, D J OHLALAAH, dahil nais ko pong i-share sa lahat ang kwento ng aking buhay pag-ibig. Mayroon akong nakilalang isang babae na tawagin natin siyang si Alexa. Oh, ang ganda ng pangalan, grabe. <laughs> Bata pa ako noon, D J OHLALAAH. Siguro mga nasa twenty anyos pa lang ako. Pero nagtatrabaho na ako bilang uh, waiter. O, di ba? Ah, siya na.
Ayan nga, at uh, syempre, na love at first sight ako talaga, as in. Dahil napakaganda niya para sa akin, D J OHLALAAH. <laughs> Para sa kanya lang daw yun. Sobra ko siyang hinangaan sa kanyang kagandahan. Although na hindi ko pa siya bukod tanging nakilalang lubusan. At syempre, hindi na ako nagpatumpik-tumpik eka nga. At nagpakilala talaga ako sa kanya kahit na nahihiya ako, pero syempre, lalaki ako yan, no? <laughs> Grabe si Erick. Ginamit ko yung mala Adonis ko nga karisma. Ay, sana all. <laughs> Nagpakilala ako sa kanya, D J OHLALAAH, at hindi naman ako nabigo, as in. Actually, ngumiti pa nga siya sa akin eh. At doon pa lang ay nag-spark uh, na yung uh, ano namin, pangingin sa isa't isa. Wow! <laughs> Sana all. Ang sabi ko sa kanya, nais ko bu- na, nabulol ako tuloy, Erick ha. Ikaw ha, Erick, sumusobra ka na. <laughs> Um, sabi ni Erick dito guys sa kanyang kwento. <laughs> Ulitin ko nga, napakaganda naman ng kwento na to ah.